Hi, good evening sa lahat. So, nagluto ako ng manok. Ayan o. Dito sa dirty kitchen. Luto ako ng manok. Um, yung panglaman para sa lugaw. Nilagyan ko siya ng konting suka. Tsaka, ginisa ko siya sa, sa bawang, sibuyas at sa luya. Pero nilaga ko muna kasi yung sabaw noon. Yun ang isabaw ko rin sa gigisahin kong malagkit na lulutuin ko rin na, pa, na lugaw mamayang madaling araw. So, ayun, niluto ko. Anong oras na? Alas siyete, alas siyete ng gabi. So, ayun, malapit nang maluto. Malapit na siyang maluto. So, makaupo muna. Mainit. Mainit ang gabi, pero kanina umaambon. Umaambon kanina. So, tapos ngayon kasi konting, konting gisa-gisa lang naman kasi ano eh. Ah, nilaga ko na siya.
So, ayan, hinango ko na. Ayan. So, ipasok ko na siya sa loob. Ipasok ko na siya sa loob kasi um, papasok ko siya sa loob kasi maraming pusa paggabi. Maraming pusa. So, dito ko siya ilagay sa kusina namin dito sa loob. Mm. So, binuksan ko yung mga ilaw para may natira din akong, may natira pa akong chicken curry kaninang tanghali. Ayan. So, ininit ko lang para pagkabukas hindi na mapanis dahil ayaw ko na maglagay sa rep. Ang dami na nakalagay sa rep eh. So, that's it. Ang dami ko. So, ah, minsan alas otso na ako natatapos din sa kusina dahil ang lugaw eh matrabaho. So, maglagay muna tayo ng tubig. Kaya ilagay sa rep. Oo. So, ito na. Ilagay na natin sa rep para yung mahilig sa malamig may iinumin. So, dito nagtatapos ang ating video dahil ilang araw na tayong walang upload. So, thank you so much sa mga laging sumusuporta. Thank you and bye.